So basic tutorial na naman tayo mga idol. Dumako na naman tayo dito sa twenty amperes kung paano natin kukumputin o kukunin kung ilang watts ba yung ating twenty amperes na safety circuit breaker. Sa twenty amperes natin, kukunin natin yung wattage kung ilang watts nga ba yung ating twenty amperes na safety circuit breaker. Sa twenty amperes na safety breaker ay ang wire na gagamitin natin sa ating twenty amperes is three point five millimeters squared E W G number twelve. Ito yung unit na gagamitin natin, power, I ampere at saka yung voltage para makuha natin yung total wattage ng ating twenty amperes na safety breaker. Ang power, ang unit niya is wattage. Ang I current natin, ang unit niyan is yung twenty amperes na circuit breaker. Ang V natin, ang unit niyan is yung two thirty volts na ginagamit natin o yung voltahe natin dito sa Pinas. So mag-start tayo mga idol. P is equals I ampere times natin sa voltage is equals wattage. So twenty amperes ita-times natin sa two thirty volts is equals four thousand six hundred watts ang ating twenty amperes na safety breaker. Ngayon naman, susundin pa rin natin si Philippine Electrical Code sa safety factor na inaalaw na ating gagamitin para sa ating twenty amperes na safety breaker. Ngayon, ang four thousand six hundred watts, ita-times natin sa eighty percent for safety factor. So four thousand six hundred times eighty percent is equals three thousand six hundred eighty watts. Ang katumbas ng three thousand six hundred eighty watts is equivalent to sixteen amperes. So para makuha natin yung sixteen amperes, ang twenty amperes ita-times natin sa eighty percent is equals sixteen amperes. So yan na yung pinakasagad natin na gagamitin natin dito sa ating twenty amperes na safety breaker. Ngayon naman mga idol, ang tanong dito, ilang outlet ang maximum na inaalaw ni Philippine Electrical Code para gamitin natin dito o ikakabit natin or i-install natin sa ating twenty amperes na safety breaker? Ang inaalaw ni Philippine Electrical Code mga idol na dami na outlet na i-install natin sa ating twenty amperes na safety circuit breaker is nasa ten pieces to twelve pieces outlet sa ating twenty amperes na safety breaker. So, naway naintindihan nyo mga idol itong basic tutorial natin about dito sa ating pagkuha ng wattage or ilang outlet sa ating twenty amperes na safety breaker. So, pakishare nitong video ng mga idol, naway meron kayong natutunan. So, maraming maraming salamat. Kita-kits sa next nating mga video.